Good morning. Punta ako guys sa grocery ah. Bili tayo ng makakain. Now guys, yung ating ngayon ano, yung araw ngayon. Malinaw yung panahon, tapos malamig. Tapos uh, uh, ito, medyo mahamog yung daan kasi ano siya, uh, alas kwatro ng umaga. Wala masyadong ano, wala masyadong uh, traffic sa daan. See guys, punta tayo dun sa kabila. Dun sa kabila, punta tayo doon para uh, maka ano tayo, maka ano ng uh, oras na walang traffic. So punta tayo sa kabila. Ano kasi guys, uh, may dala kasi ako itlog. Maraming ano dito, maraming sasakyan, pero tingnan natin yung ano. Ano tayo dito sa kabila. Maraming sasakyan. Punta ulit tayo sa kabila guys. Grabe. Ito yung buhay natin dito guys. Bali wala kasing ano, wala kasing grocery dito na kompleto. Mayroon doon sa kabila, pero ano, uh, hindi kompleto. So nagbili tayo ng itlog. Doon sa kabila tayo kay mura-mura. Sa kabila, hindi tayo makabili ng isang tray. Yung pa isa-isa, so medyo magastos. See guys, uwi na ako. Ito yung area dito na daanan natin. Bali itong area na to, uh, wood house to siya. So yung bahay natin nandun. Tapos ito yung madadaanan natin. Ayan.
So kanina, doon tayo galing guys, oh. Yan, doon tayo galing sa kabila. So nagtawid tayo doon sa ano, sa highway para uh, makapunta tayo doon sa kabila kasi mura doon yung grocery doon. Ating ano, sa ating bahay, yung naghahakot ng basura doon sa likod. Kita nyo yun guys, naghahakot sila ng basura. So ito yung buhay natin ngayon guys. Kain, tulog. <laughs> Kain at saka tulog. Bili sa grocery, uwi, kain, tulog, duty. So mas maganda na to guys kasi tuloy-tuloy ang ating uh, uh, trabaho. Okay guys, uh, hanggang sa muli. Have a nice day.